Doc, question po. Normal po ba na masakit at medyo maga yung gums pag bago ang denture lower complete? Thank you po sa pagsagot. Okay. So, normally, before natin ibigay kay patient yung kanyang dentures, chine-check natin kung may mga discomfort ba, may mga tumutusok ba, and then binabawas na natin yan sa dental clinic. Okay? And then, ina-advise natin si patient to wear the denture at least the whole day for twenty-four hours para ma-observe niya ng mabuti kung may mga pressure ba na pagkakinain mo na siya, or usually kasi malalaman mo lang kung talagang yung dentures mo is walang masakit or discomfort pag na-start mo na siyang ikain. Kasi yun talaga yung main goal natin, kaya nga tayo nagpupustiso. And then, for twenty-four hours, uh, most likely, doon mo malalaman kung magkakaroon ba ng mga singaw. Then, that's the time na pwede mo siyang ibalik sa dentist mo para mapatanggal yung mga part na nagko-cause ng discomfort, tumutusok, or ma-relieve lang ng konti para at least kahit na paano is matulungan ka din na makapag-adjust mabilis doon sa dentures mo. But we have to consider din na hindi talaga ganun kabali, kadali na mag-adjust doon sa ngipin or sa dentures na nilagay sa'yo kasi it's a new set of teeth na kung saan biglang tumubo lang sa bibig mo and then marami ka na kaagad ngipin. So, you have to consider na yung mga bata nga, di ba, pag tinutubuan sila ng ngipin, umiiyak, masakit, or nagreklamo sila. Tapos tayo, na pagka nagkaroon ng bagong pustiso or maraming pustiso, syempre, makakaramdam tayo, biglang tubo, lahat, ang daming ngipin. So, makakaramdam talaga tayo ng malaking adjustment doon sa nilagay sa atin. And our body responds na, ay, foreign material to. Medyo kailangan kong kontrahin to uh, sa simula. So, eventually naman, magbabago din yan. Para ka lang din bumili ng bagong sapatos. Yung bagong sapatos, simula nagkakaroon ng mga paltos, and then eventually, habang tumatagal, nakakasanayan mo na lang din. So, same lang din yan sa inyong pustiso. So, yung mga redness or yung sinasabi mo na parang feeling mo na mamaga, if hindi siya mawala after ilang days, then it's time for you to consider na ibalik na siya sa dentist mo. Kasi hindi naman ibig sabihin na pagkatapos ibigay sa'yo ng dentist mo yung pustiso mo, tapos na yung trabaho ng dentista mo to correct that dentures. Meron pa rin naman po tayong karapatan na ipa-adjust yan sa dentist natin kasi nagbayad tayo. Okay?